Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius para sa Mayo dalawampu't anim, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong Mayo dalawampu't anim, dala ng araw na ito ang isang matinding pagkakataon upang huminto sandali at magnilay. Sa paggunita sa mga alaala ng nakaraan, inaanyayahan kang parangalan hindi lamang ang mga taong nagbigay saysay sa iyong paglalakbay kundi pati na rin ang mga karanasan, masaya man o masakit, na naging bahagi ng iyong personal na paglago. Sagittarius, likas sa iyo ang kagustuhan sa kalayaan at paglalakbay. Ikaw ay isang manlalakbay ng mundo, tagahanap ng katotohanan at kahulugan sa bawat sulok ng buhay. Ngunit sa araw na ito, maaari mong maramdaman ang isang kakaibang kalungkutan o pagkalayo sa kasalukuyang sandali. Ito ay hindi kahinaan. Ito ay paanyaya para sa isang mas malalim na pagninilay. Ang damdaming tila ikaw ay napapalayo o nawawala sa kasalukuyang karanasan ay maaaring dulot ng mga kabiguang hindi mo pa lubusang natatanggap. Sa ilalim ng kalmadong liwanag ng araw na ito, maaaring dumating ang mga alaala ng iyong nakaraan, mga alaala ng mga pagkatalo, ng mga relasyong nawala, o ng mga pangarap na hindi mo pa naabot. Huwag mong itaboy ang mga damdaming ito. Sa halip, tanggapin ang mga ito bilang bahagi ng iyong mas malawak na kwento. Ang pasasalamat sa mga karanasang ito, kahit pa masakit, ay siyang magdadala sa iyo ng kapayapaan at mas malinaw na direksyon sa buhay. Sagittarius, ito rin ang panahon upang kilalanin ang mga damdaming tila hindi mo binibigyang pansin, ang pakiramdam ng pagkahiwalay, ang mga tanong na walang kasagutan, at ang pagnanasang magkaroon ng koneksyon sa mas malalim na antas. Ang damdamin ng detachment o pagkalayo ay maaaring nagpapakita ng mas malalim na pangangailangan para sa pagkaunawa sa sarili. Sa halip na takasan ang emosyong ito, subukang tanungin ang sarili, bakit ko ito nararamdaman? Ano ang sinasabi sa akin ng damdaming ito? Ang pagtanggap ng ganitong mga katanungan ay magbubukas ng pinto tungo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong mga nais, pangarap, at pangangailangan. Ang pagkakaroon ng ganitong introspeksyon ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon na mapagnilayan ang iyong mga desisyon sa nakaraan. Marahil ay may mga pagkakataon kang pinalampas, mga desisyong pinagdududahan mo ngayon, o mga ugnayang hindi mo na ipaglaban ng husto. Ngunit hindi pa huli ang lahat.
Sa araw na ito, maaari kang magsimula muli, sa mas matatag na pananaw, sa mas bukas na puso, at sa mas malinaw na layunin. Ito ang sandali upang yakapin ang iyong pagkatao, lahat ng bahagi nito, mabuti man o hindi, matagumpay man o hindi, sapagkat bawat bahagi ay may halaga at silbi. Kaya ngayon, habang ikaw ay binabalot ng enerhiya ng pagbabalik loob, pagnilayan mo rin kung paanong ang pagkamalikhain ay maaaring maging sandata laban sa pagkalito at takot. Sa halip na hayaang malunod ka sa pangungulila, maaari mong ilaan ang iyong lakas sa isang malikhaing proyekto, pagsusulat, pagpinta, pag-awit, o kahit simpleng paglalakad na puno ng pagmumuni-muni. Ang malikhaing pagpapahayag ay hindi lamang sining, ito ay isang paglalakbay pabalik sa iyong sarili. Sa paggawa ng isang bagay na makabuluhan, na ibabalik mo ang kontrol sa iyong mga kamay at muling binubuhay ang iyong diwang mapaglakbay. Sa ganitong mga sandali, ang mga makabuluhang pag-uusap ay maaari ring magbigay liwanag sa iyong pakiramdam. Maaaring may kaibigan kang matagal nang hindi nakakausap. Isang tao na, gaya mo, ay may dalang mga kwento ng tagumpay at pagkatalo. Ang pagbabahagi ng iyong mga saloobin, ang pakikinig sa kanilang mga pananaw, ay magdadala ng bagong perspektibo. Sa ganitong paraan, hindi ka nag-iisa. Sa gitna ng tila katahimikan ng araw na ito, naroroon ang koneksyon, hinihintay ka lamang na tumugon. Pag-isipan mo rin ngayon kung paano ang mga dating naramdaman mong kabiguan ay maaaring naging tulay patungo sa mas mabuting kalagayan. Ang pananabik sa hinaharap ay maaaring mabuhay muli sa pamamagitan ng pagbabalik-tanaw sa mga sandaling pinili mong lumaban, hindi sumuko, at ipagpatuloy ang iyong lakad sa kabila ng unos. Ito ay araw ng pagpapatibay sa iyong sarili, sa iyong kakayahang bumangon at maniwala muli. Hindi mo kailangang lutasin ang lahat ngayon. Ngunit bawat hakbang, gaano man kaliit, ay isang tagumpay. Ang maswerteng kulay para sa iyo ngayon ay bughaw, isang kulay ng kapayapaan, kalinawan, at malalim na pagninilay. Suotin ito o gamitin sa iyong paligid upang ipaalala sa iyo na ang katahimikan ay hindi kahinaan, kundi lakas. Ang maswerteng bilang mo ngayon ay tatlo, pito, at labing isa, mga numerong kumakatawan sa balanse, paglalakbay, at espiritual na paggising. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang pagsusulat ng liham para sa iyong nakaraan at hinaharap na sarili. Ilabas ang lahat ng nararamdaman mo. Hindi mo ito kailangang ipadala. Ang mahalaga ay maipahayag mo ito mula sa puso. Sa pagtatapos ng araw na ito, tandaan, ikaw ay laging may kakayahang bumalik sa sarili. Ang iyong puso, kahit gaano pa ito nasaktan, ay may kakayahang magmahal muli. Ang iyong isipan, kahit naliligaw minsan, ay may kakayahang tumahak sa bagong landas. Sa araw na ito, Sagittarius, yakapin mo ang iyong pagiging tao, ang pagiging marupok ngunit matatag, ang pagiging nawawala ngunit laging nakakahanap ng daan pabalik. Sa pagsapit ng gabi, payapain mo ang iyong puso sa kaalamang bawat araw ay isang bagong simula. At sa bawat simula, dala mo ang kabuuan ng iyong nakaraan, ang lakas ng iyong kasalukuyan, at ang liwanag ng iyong kinabukasan.
Ito ang araw ng pagninilay, ng pagpapatawad sa sarili, at ng pagbibigay ng puwang para sa mas malalim na koneksyon, hindi lamang sa ibang tao kundi higit sa lahat, sa iyong sariling kaluluwa. Huwag mong kalimutang yakapin ang lahat ng bahagi ng iyong pag-iral. Sapagkat sa araw na ito, ikaw ay tinatawag hindi upang tumakas, kundi upang manatili, manatili sa kasalukuyan, sa katotohanan, at sa pagmamahal sa sarili. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.